Narinig mo na ba ang mga kwentong kababalaghan sa mga lumang ancestral house sa Visayas? May mga bahay daw doon na kahit ilang dekada nang walang nakatira, parang may mga taong nakasilip pa rin sa bintana. Sa gabi, maririnig mo raw ang tunog ng piano na tumutugtog mag-isa, o ang yapak ng mga nakabarong at saya na naglalakad sa lumang sahig. Sa Iloilo, may mga kwento tungkol sa bahay na biglang lumalamig kapag may dadaan sa harap. Sa Negros, isang pamilya raw ang tumangging ibenta ang ancestral house nila dahil sabi nila, nandun pa rin ang mga kaluluwa ng ninuno nilang nagbabantay. At sa Leyte, may lumang bahay na sinasabing nagbubukas mag-isa ang pinto tuwing alas dose ng gabi na parang may gustong pumasok. Totoo bang kaluluwa ng mga ninuno ang nananatili ron? O baka naman, mga multo ng nakalipas na ayaw lang umalis sa lugar na dati nilang tinawag na tahanan? Ikaw, may kilala ka bang lumang bahay sa Visayas na may sariling kwento ng kababalaghan?